Hello guys, welcome to my channel. Meron akong i-share sa inyo guys, isang twin tub washing machine. Ang sabi ng may-ari, nung umpisa ng paglalaba niya, mabilis ang ikot o malakas ang motor. Nung mga ilang minuto, bigla daw humina ang motor. So ngayon guys, check natin kung anong problema. O sasabihin ko sa inyo kung anong problema. Sa ganitong twin tub guys, lalo na pagkaluma na talaga, ang nagiging dahilan po madalas ay fan belt. Punta po tayo sa likod nito para ipakita ko po sa inyo kung ano po yung fan belt. Ito yung guys yung fan belt. Sana makita po ninyo. Ito po yun. Yung kulay itim, ayan po. Yung kulay itim, yan po yung fan belt. Ngayon, yan po ang papalitan natin para bumalik po sa dati ang ikot ng washing machine. Sa pagtanggal po nito, gagawin nyo lang, i-press nyo lang po itong belt pababa. I-press nyo itong belt pababa. Kita nyo po ba? Yan. Tapos paikutin po ninyo. Dahan-dahan. Ayan po. Ayan. So tanggal na po yan. Kahit kayo po, kaya nyo po itong gawin. Kayo may mga may-ari ng washing machine. So dahil tanggal na, ang gagawin naman po ninyo, bibili po kayo ng belt na pamalit. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung belt na kailangan nyong bilhin. So ito yung lumang belt guys. Mapapansin nyo po dito, meron pong part number yan. Ayan po, may part number. Ayan po. Ngayon kung wala, pagpunta nyo po sa tindahan ng mga parts ng washing machine at wala pong makikitang kapareho ng part number, alam na po ng tindero kung ano ang gagawin niya. Hahanapan niya po ito ng mas malapit na sukat, gaya po nito. Ito po, nung pumunta ako, wala pong kapareho ng part number. Pinasukatan ko na lang po sa kanya. Basta ibigay nyo lang po ito dun sa tindero, sila na pong bahala niyan.
So ito po yung kapalit. Makikita nyo po ang diferensya nilang dalawa. Ito po. Itong isa, ito yung luma, ito yung bago. Halos magkapareho lang po ng taba. Pero pagdating po dito sa tagiliran, ayan po yung pinagkaiba. Ito po pudpud na. Makinis na po itong tagiliran. Pero itong isa, magaspang pa po yan. At ito pong isa, medyo makapal pa yung ilalim. Ito pong bago. Medyo makapal pa po yan. Ito pong luma, napansin niyo po yung gitna, manipis na po. Yan po ang isang dahilan bakit po dumudulas yung belt. Ayan po. Manipis na po, di ba? So yan lang po ang dahilan kung bakit ang washing machine po ninyo, sa pakiramdam ninyo, parang ayaw nang umikot pag marami na ang laman. Ito lang po ang dahilan. Mapapansin nyo po yan pag kaunti lang ang nakaload doon sa washing machine, malakas ang ikot. Pero pag nilagyan nyo na ng kumot, dapat mga 2 hanggang 3 kumot, kaya pa pong umikot niyan. Pero napapansin nyo ang bagal na ng ikot. Ito lang po ang dahilan nun. Guys, palitan nyo po ito. Sa pagpapalit naman po nito, madali lang din po. Kung paano nyo tinanggal, i-reverse lang po ninyo yung pagbalik. Ipapakita ko na rin po sa inyo kung paano po magbalik nito. Ang ituturo ko sa inyo yung pinakamadaling paraan, lalo-lalo na pag wala po kayong tools wala po kayong tools sa bahay, ito pong paraan na to, pwede nyong sundan. So, i-ready ko lang po itong camera ko. Sandali po. May dalawang pulley po yan. Pag kayo na pong gumagawa, makikita nyo po yung pulley, yung isa pang pulley. Yung isa pong pulley, nandito po yung maliit. Nandito po sa likod nito. Andito po. Sandali po ay lalapit ko. Ayun po yung motor. Yan po. Diyan nyo po ipapakapit yung isang dulo ng fan belt. Yung may kalawang na po yun. Tapos yung isa dito po sa plastic. So ganito lang po ang paraan ng paglagay. Una, ilagay nyo po to, pakapitin nyo po dito sa itong bagong fan belt. Pakakapitin nyo lang po dito sa malaking fan belt. Ay, sa malaking pulley. Ganyan po.
Yan. Ang importante po, nakakapit na po yung kabilang dulo ng belt doon sa malaking pulley. Tapos ikutin nyo lang po ito. Yan po. Ganyan. So yan guys, nakakapit na. Ganyan lang po kasimple. Ayan po. Oh. Nakakapit na po yan, kabilaan. Ikutin natin. Yan po. Oh. Medyo masikip na. Hindi gaya katulad nung hindi pa napapalitan, maluwag. Yun po ang dahilan kung bakit po yung washing machine ninyo, pakiramdam ninyo humihina yung motor. Meron din pong ibang case na washing machine na makapal pa po yung belt pero mahina talaga ang motor. Yun po ay motor na talaga ang problema. Hayaan nyo po kung may dumating po dito na washing machine, ang motor ang problema, ay motor ang problema, ituturo ko po sa inyo kung paano po magpalit. So yun guys, maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo. Maigsi lang po itong video na to. Alam ko po makakatulong sa mga hindi pa po alam kung paano mag-repair ng washing o mga daddy, kuya. Sundan nyo lang po ito. Napakadali lang pong sundan. Ang importante lang po, lakas ng loob sa paggagawa. Bunutin nyo po muna yung washing machine bago nyo po gawin. So yun lang guys, maraming salamat po.